Naglaro nga pala sila Tampo ng 99 days. Dahil gusto subukan ni Papa Tampi na papanood niya. Mga lifehack nga pala. Ngayong araw nga pala, isusunduin na si Tampo. Medyo malilate nga pala sa pagsundo si Papa Tampi. Kaya naman, hindi nga pala alam ni Tampo kung anong gagawin niya doon. Pagkapunta nga pala ni Papa Tampi, ay nakita kagad siya. Dahil nga pala, excited na si Tampo umuwi. Dahil nga pala, sabi ni Papa Tampi, mag 99 days daw kami. Dahil maraming gusto subukan si Papa Tampi. Dahil request ito ni Tampo. Dahil ang dami niya napapanood sa TikTok. Dahil nga pala, pag ginawa mo yan, makakaabot ka ng 500 days. Dito nga pala, tulog pa ako. Kaya naman, hindi nga pala ako makakasali. Dito nga pala, magsisimula na sila. Bago nga pala ang lahat, ay lilinisin niya muna ang RAM niya. Para naman maging smooth yung paglalaro niya. Bali nga pala, binunot na ni Papa Tampi dito. Nanghiram nga pala si Papa Tampi ng pambura kay Tampo. Buti na lamang ay meron si Tampo. Ginagamit nga pala ito ng mga nagko-computer. Ay ba mga kadan David, ganun din ba ang iyong ginagawa? Dito nga pala, nagsimula na magbura si Papa Tampi. Dito nga pala, yung pinaka-gold ang kanyang binura. Para daw maging malinis. Siyempre, maganda rin yung smooth ng paglalaro. Dito nga pala, sinalpak niya na. Nagsimula na nga pala buksan ni Papa Tampi. Dito nga pala, sobrang excited na siya. Matesting yung pinapanood ni Tampo. Makasurvive ba sila sa 99 days? Dito nga pala, masusubukan kung tunay o hindi. Dahil ang dami nagre-request na ganun daw ang gawin namin. Kaya naman sobrang excited na si Papa Tampi. Pati nga pala si Tampo ay nagbukas na rin. Gamit niya nga pala yung tablet niya. Habang ako dito ay natutulog pa. Kaya naman mga kadan David, panoorin niyo.
Ay, mga katampi, eh, tago lang sa labas. Kung makikita nyo, hindi pala kita, guys. <laughs> So ayan guys, naglalaro kami ni Tampo ng 99 days, mga katampi. Si Tampo guys, oh. Anong araw na tayo? 92 na. Ayan guys. So naglalaro nga pala kami dito. And then sinusubukan ko nga pala dito guys yung ano, yung technique daw. Dito guys, oh. Yung fuel ano, fuel ano. Kaya mga katampi, oh, technique daw yan. Kapag naglagay ka daw ng ano dito, ng kahoy, lalabas daw ng fuel at madadagdagan daw to. Nung tinesting ko, hindi naman pala mga katampi. Hindi pala totoo yun. Kaya naman maglalaro kami dito ni Tampo, guys. Panoorin nyo to ha. Kaya mga katampi, naggabi na at gutom na gutom nga pala yung ano, yung halimaw, guys. Ito nga pala guys, gumawa nga pala ako ng pader dito guys. Ayan oh. Gumawa ako ng pader para ano, di makapasok yung mga ano. Pero may mga singit-singit guys, oh. Mamaya ayusin namin ni Tampo yan guys. Tingnan niya mga katampi, di totoo yan. Oh. Sabi nila, pag naglapag ka daw ng kahoy dito, magiging fuel at magiging ano din, crap. So, wala na pala yung guys. Nung nakaraan yata yun, eh, pwede. Uy! Isa na lang guys! 98 days na kami. Isa na lang, magna 99 na. Ito mga katapi, naka-redax nga pala ako guys. Tingnan nyo. Napuputol ko na yung punong malaki oh. Yun oh. Ayan oh guys, oh, ang dami oh. Yun oh. Ang dami laman, di ba? Ayun, ang dami oh. Ano? 99 na kami guys. 99 na kami Tampo! Woo! Woo!